In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, "Walang umakyat sa langit kundi ang bumaba mula sa langit, ang Anak ng Tao." At kung paanong itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilang, gayon din naman kailangan itaas ang Anak ng Tao upang ang sinumang sumasampalataya sa Kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumasampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulan, maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa, mga bilang, sa ikalawang pagbasa sa Filipos, at sa kapistahan ng pagtatampok sa krus na banal or Feast of the Exaltation of the Cross. Ang Ebanghelyo ngayon ay nagpapakita ng dakilang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan at ang layunin ng pagpapadala ng kanyang anak, si Jesus, upang iligtas ang sangkatauhan. Sa Juan, binibigyan diin ni Jesus kay Nicodemo ang kahalagahan ng pananampalataya sa Kanya bilang daan tungo sa buhay na walang hanggan.
Ang pagbabalik tanaw sa kwento ng ahas na tanso na itinaas ni Moises sa ilang ay isang paalaala na sa pamamagitan ng pagtaataas ni Kristo sa krus, tayo ay natubos mula sa ating mga kasalanan. Ito ang sentral na tema ng kapistahan ng pagtatampok sa krus na banal. Sa ating pagninilay, una, ang krus bilang simbolo ng pag-ibig at kaligtasan. Sa kapistahan ng pagtatampok sa krus, inaalala natin ang krus ni Kristo hindi bilang tanda ng pagkatalo, kundi ng tagumpay. Ang krus ay ang tuktok ng pagmamahal ng Diyos sa atin, hindi lamang sa pamamagitan ng pag-aalay ng kanyang anak, kundi sa pagbibigay ng kaligtasan sa lahat ng sumasampalataya. Sa kabila ng kahirapan at pagsubok sa buhay, naway lagi nating alalahanin ang krus bilang gabay at inspirasyon upang patuloy tayong magtiwala sa Diyos. Pangalawa, ang pagtitiwala sa kalooban ng Diyos. Tulad ng mga Israelita na tinuklaw ng mga ahas at tiningnan ang ahas na tanso upang mabuhay, tayo rin ay tinatawag na tumingin kay Kristo na nakabayubay sa krus upang matagpuan ang pag-asa at kaligtasan. Ang ating pagtitiwala sa Diyos ay magdadala ng kagalingan, hindi lamang pisikal, kundi lalo na espiritual. Pangatlo, pagiging saksi ng krus ni Kristo. Ang pagpako ni Kristo sa krus ay hindi lamang isang kasaysayan ng kaligtasan. Ito rin ay isang hamon sa bawat Kristiyano na ipakita ang krus sa ating mga buhay sa pamamagitan ng pagkakawang gawa, pagpapatawad at pagiging saksi ng kanyang pag-ibig sa mataong ating nakakasalamuha.
Sa pamamagitan ng ating mga sakripisyo, maaari nating ipadama sa iba ang liwanag ng krus ni Kristo. Habang ipinagdidiriwang natin ang kapistahan ng pagtatampok sa krus, naway patuloy nating tandaan ang kapangyarihan ng krus sa ating mga buhay, isang kasangkapan ng kaligtasan at simbolo na walang hanggang pagmamahal ng Diyos sa atin. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagninilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos sa na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!